Uy, tulog ng tulog. Gising na, gising. <laughs> Gising na. <laughs> Nagtanim tayo dyan ng tanglad. Oh. Tinaniman ko ng tanglad para hindi na tayo manghingi ng manghingi. May sarili tayong tanim. Yan, oh. Maraming tanglad tinanim ko dito. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Yan. Pag kumapal yan, marami yan. Mag-umpisa na naman tayo magtanim dito. Luwag-luwag na to, oh. Bakanteng lote. Nilinis ko na. Kaya kailangan natin magtanim ng bago na naman. Good morning, good morning. Hello. Magandang hapon. Ay alauna na. <laughs> Tignan mo yung nasa likod ko. Ang sarap ng tulog ko. Naririnig niyo yung ano niya? Yung ah, yung hilik. May hilik ko. Oh. Naririnig niyo yung hilik. Pakinggan niyo yung hilik niya. Ang lakas ang hilik niya. <laughs> Hinga muna. Ah, kain lang. Inabot tayo ng alauna, kumain. Naghanap pa tayo ng kakainin. Ah, thank you Lord. Nabusog na naman tayo. Pahinga muna kasi kakakain lang. Baka tayo magka-appendix. Mamaya-maya tayong gagawa. Medyo makulimlim na naman yung panahon natin ngayon. Babagsakan na naman tayo ng ulan to. Sarap ng ano talaga, ano ko, alaga. Ang sarap ng tulog niya, oh. No? <laughs> Ang sarap ng tulog. Buti pa yun siya natutulog. Ako hindi pa. Hindi pa tayo makatulog. Bawal. Kasi mamaya-maya gagawa na tayo. Maghahanap tayo mamaya na itatanim doon. Ito ko hanap, maghanap ng ano, ng pandan. Tatanim natin doon mamaya.
Ang sarap mga tulog nila doon, oh. Yung mga trabahador, sarap ng tulog. Sarap pati doon sa may ano, sa may upuan, natutulog na sila. Ang lakas ng hilik. Ang lakas ng hilik. Ang lakas ng hilik niya, oh. Uy, tulog ng tulog. Gising na, gising. Gising na. <laughs> Gising na, gising. <laughs>